Umagos na putik, parang maliit na talon, mabagsik na bumubuhos. Hindi ito paagusan kundi nasa hiking trail sa Pingxi.
Kabundukan ng New Taipei, apektado ng ulan. Ang trail sa Pingxi, gumawa ng maliliit na talon. Ang tilamsik ay parang shower room.
Itong bugso ng Northeast Monsoon at epekto ng bagyo nagdala sa New Taipei ng malakas na ulan sa bundok. Ang tanawin ng rumaragasa na ilog ay kitang-kita. Ang ilog sa Pingxi Old Street ay may halo-halong putik at sanga. Patuloy na umagos sa gilid ng ilog. Ang tubig ay tumataas sa kabilang banda, ang Shiding Old Street. Delikado rin tubig mula sa itaas ng ilog. Ang tubig ay papalapit na sa tuktok ng bahay. Ayon sa isang tagalinis gabi ng ikadalawampu, ang pinakamalakas na ulan ng ilog ay tulad ng sa Pingxi, may kasamang putik. Nag-aalalang magkaroon ng landslide. Dahil sa lakas ng ulan ay halos walang tao sa kalye. Ang ulan sa Shiding sa loob ng dalawang araw ay lumagpas na sa fifty-five millimeters. Nasa yellow alert ng debris flow.
Ang ulan ay posibleng umabot sa six hundred hanggang one thousand millimeters. Ang Kagawaran ng Agrikultura ay naglabas na ng two seventy-five red alert para sa debris flow sa Shiji at Sanji.
Ang rainfall map ng norte, matinding ulan ang kabundukan. Dapat mag-ingat sa pagguho, pagbagsak ng bato, debris flow at pagbaha ng ilog. Ang mabababang lugar ay dapat ding maghanda sa baha.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.